Yung guys, welcome back for another video. At ngayon pala nasa dagat ako. Yan, pasyal ko kayo dito sa dagat. Malapit dito sa amin. At bawal na pala dun sa pinupunta namin dati kasi binakuran na siya. Bawal ng maligo. Dahil dito kami naliligo eh. Ngayon, binawalan na kasi marami yatang pasaway. Kaya binawalan na. At yan, nasa dagat nga ako guys. Yan o. Yan yung kabila. At dati madalas kami dito namamasyal sa dagat dito. Yan guys. At doon may mga namimingwit. Yan. At madalang na lang pumunta dito guys. Gawa ng busy. Kaya madalang na lang makapunta dito. At marami din palang namimingwit ngayon dito kasi inayos na nila yung dating parang ano, parang tambak na bato. Inayos na nila. Yan yung sinasabi ko guys. Yan. Dati parang tambak na bato yan eh. Ngayon inayos na nila. At doon kami naliligo dati. Doon, doon. Banda. Kaso binawal na nila kasi nakabakod na siya. Yan, binakuran na. At malamig pa rin. Makulimlim. Tamang tambay lang dito sa dagat guys. Dahil day off naman ngayon, Sabado. At wala namang gagawin. Yan o. Ganda ng view dito guys. At doon sa dulo na yun guys, pwede rin pumunta ron. Yan siya guys. Sarap sana maligo kung hindi malamig at saka kung hindi bawal. Kaso bawal nang maligo. Kaya hindi na rin pwedeng maligo dito. Pinagbawal na. Baba muna ako. Upya. Upya. Ito tayo pa na doon guys. Tamang lakad lang. Hindi gano'ng malakas yung alon ngayon. Ang dami rin palang namimingwit dito. Parang libangan lang nilang mamingwit.
Dati nanghuli kami ng talangka dyan eh. Yung maliliit na talangka. Alas kwatro ng madaling araw, alis na kami sa dorm. Maraming maliliit na talangka dyan guys. Yan, malinaw yung tubig. Yan no. Yan, may bangka. At alas six na lang umaga guys. Pero tingnan nyo naman, walang kainit-init. Makulimlim. Parang uulan pa nga eh. At balik na ako doon sa pinagparkingan ko. Uy, malamig. Ayos naman dito guys. Yan. Pagka naiinip ka sa dorm, punta ka lang dito. Pwede kang mamingwit, o kaya tumambay lang, mag food trip. Pero maligo bawal na. Bawal nang maligo dito. Ay, may mga bangka. At yan guys, nandito ko sa kabila. At binakuran na nga siya. Ayun, nakabakod na. Dati pwedeng pumasok sa loob eh, kaso ngayon bawal na. Yan guys, binakuran na nga. Dati dyan kami sa loob. Yan, naliligo kami dyan. Ngayon bawal na. Kasi may bakod na siya. At yan, pwedeng tumambay dito. Upo ka lang sa mga upuan na yan. At walang gano'n napunta ngayon kasi malamig. Pero pag hapon maraming tao dito. Maraming mga nakatambay. Nandyan lang sila, nakatayo. Ngayon, malamig kasi, tsaka maaga pa. Kaya, ano, walang ganong tao. At sana nagustuhan nyo ang aking munting video. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. See you on the next vlog ulit guys. Ingat kayo lagi. At babalik na rin ako ng dorm. Kasi malamig talaga. At baka umulan.